17 ka Chinese nationals nga ginaalegar imbolbado sa cybersex, arestado sa ginarentahan nga balay sa Jaro, Iloilo City. Si Kim Salinas nakatutok.
Wala na nakapalag ang 17 ka mga lalaki nga Chinese nationals nga ginatudlo imbolbado sa operasyon sa ginapahayag cybersex den sa Barangay Balantang, Jaro, Sabado sang kaagahon. Ginpangunahan sang Iloilo City Police Intelligence Unit ang pagserbe sang search warrant sa ginarentahan nga balay sa mga sospek, kung sa diin naaktuhan sa mga operatiba ang ila iligal nga operasyon.
Naabtan naton didto ang mga computer nga open pa, kag nakita naton didto nga may mga ebidensya nga sila naga-engage gid man sa cybersex.
Na-recover ang 24 ka computer units, 49 ka cellphones, kag iban pa nga electronic devices nga ginagamit sa mga sospek sa ila transaksyon.
Gina-facilitate nila ang amo sina nga transaksyon, kag may nakita man kita to nga mga nude photos and videos nga ginagamit man nila sa ila transaksyon.
Suno sa City Intelligence Unit, ginapadala sa mga sospek ang mga hublas nga litrato kag binastos nga videos sa mga individual nga kalabanan Pinay sa ilang mga kliyente nga foreigners. Masobra isa ka bulan man ginamonitor sang otoridad ang iligal nga operasyon sa mga sospek nga ginabanta 6 ka bulan nga nagatener sa lugar. Apang suno sa pila ka mga residente, wala man sila may naobserbahan nga mga iligal nga aktibidad sa balay.
Wala naman kasi lagi naman ako na nagtataka nga ba't walang tao dyan eh. Pero wala naman ako napapansin na kakaiba or may tao sa loob.
Bisan ang opisyal sa barangay, wala man kuno sang ideya sa aktibidad sang Chinese nationals.
Nakibot lang kami kay in fact sa tutuod, wala gid na matalakay sa council nga may amo dayuhan nga nagapangarkila sa sina nga balay.
Kaso sa paglapas sa Cybercrime Prevention Act of 2012 ang ginapangatubang sa mga sospek. Upod kay Roel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.